So I don't think that uh, a group of individuals or even a group of lawyers can ask the Supreme Court to compel us. It is incumbent upon the members of the legislative body to pass a law with respect to the uh, political dynasty uh, provision.
Hindi maaaring utusan ng Korte Suprema ang Kongreso na gumawa ng panukalang batas upang pagbawalan ng political dynasty sa bansa, ayon kay House Assistant Majority Leader at Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon. Ginawa ng mambabatas ang pahayag matapos na hilingin ng isang grupo ng mga abogado sa Korte Suprema na pilitin nito ang Senado at House of Representatives na magpasa ng batas upang pagbawalan ng political dynasties. Ayon sa petisyon ng mga abogadong sina Rico Domingo, Wilfredo Trinidad, George Cabildo at Cesar Oracion, deklaradong state policy ang pagbabawal sa political dynasties. Subalit sa loob ng tatlumpu't pitong taon, nananatiling tulog ang polisiya. Ayon naman kay Representative Bongalon, may batas ng umiiral na may anti-dynasty provision.
What we have right now is the S K Reform Bill. Meron po doon na mga anti-dynasty provision. And uh, having said that, siguro yun po yung pwede natin pag uh, uh, tignan, no? Kung uh, this will uh, uh, work in the Philippine setting.
Samantala, para naman sa ibang mga kongresista, sapat na ang pag-iral ng eleksyon lalo na't may kakayahan naman ng taong bayang mamili ng sa tingin nila ay karapat-dapat mamuno sa bayan.
I think um, the Filipino people w- can properly decide who and who are not incapable of doing that job. And let's not forget, we always put ourselves through a referendum when we seek re-election.
Ah, wala naman po talagang direktang yung term na political dynasty kasi nag-e-elect po tayo. So I'd rather had uh, have the the call the calling of political democracies kasi naman po lahat naman po ng ng eleksyon, lahat po tumatakbo. May check and balances naman po lahat yan.
So why limit the space for the electorate to choose from? Ako, mas naniniwala ko sa marami pong uh, options, uh, mas, mas mabuti po sa ating demokrasya at sa ating electorate.
We don't want to um, take away the power of choice from the people. It is ultimately the choice of the locality, of the people of the Philippines, on who they trust to run for office.
Sa kabila nito, ginagalang naman ni House Deputy Speaker Suarez ang panawagan ng mga abogado at handang sundin kung anuman ang magiging desisyon ng Korte Suprema kaugnay nito. Rosa Licoz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.